Ayan, mga kamunggo, meron po tayong i-rate ngayon na bagong, actually hindi na siya bago dahil nag-start po siya 2007. Ayan, so magbibigay lang po tayo ng konting clue para sa ating mga viewers ngayon. At ito na po, 2007 nagsimula siyang mag-rap sa isang grupo pero hindi na daw niya papangalanan. Nabubulol ako. Oh my God! So nagkaroon po siya ng dalawang kanta pero di naman daw yun pumutok. So, 2009 ng January, pumunta siya ng Amerika at doon niya daw pinagpatuloy ang kanyang rap career. And after that, nakagawa siya ng mga kanta. Title ay TDTD. Ayan, syempre ang short na yon for takbo dito, takbo doon. And Karma, pag ako'y wala. Parang gano'n, di ba? And 2011, nakita niya daw si Collie ng Round 1187 at ginawang member. Kilala ko yan si Collie, ah. At in 2004 till 2014. So, 2015, huminto siya daw ng panandalian at nagbalik sa rap scene ng 2019 until now. Okay. Medyo okay yun, ah. Tapos, bumuo siya ng grupo name ay Dar Gospodara. Ayan, nilabas ang kanilang EP ng 2024. Pero, hanggang ngayon, wala pa po siyang track. <laughs> Ayan, track, eh, pero wala pang new track since 2015 pala, yon. At nagpaplano gumawa ng track ngayong 2024 na may halong old school at new school. Siyempre, walang iba kundi yan ay si Decimal. Siyempre. Nakabase po siya ngayon sa Amerika. So, sa lahat po, follow niyo po siya at syempre, pakinggan po natin ang kanyang mga songs at i-rate din po natin ang kanyang Takbo Dito, Takbo Doon. Available po yan sa YouTube. So, ayan, let's see. Pakinggan natin.
Saan na, saan patungo? Aling direksyon na naman ang tatahakin? Konting listo, baka ka mabisto at ika'y magtago at iyong itago ang iyong sarili. Baka ka mahuli, pag nahuli, mas kawawa pa. Kumuha lang panggatas at pagkain sa pamilya. Kasi walang trabaho, walang tumatanggap kasi di tapos na pag-aaral, kulang sa kaalam.
May part doon na parang hindi siya makatulog araw-araw, tapos natutuliro siya, hindi niya alam kung saan siya kukuha ng panggastos, parang Kahit masama, papasukin niya na lang para lang may laman yung sikmura, ganun. Alam niyo ba na nangyayari ito sa totoong buhay, lalo na kapag hindi ka nakatapos ng pag-aaral. So, ang tanging mo lang maano sa sarili mo yung lakas ng loob tsaka diskarte sa buhay. Kaya yung nilalaman ng lyrics niya, para sa akin is very good kasi sobrang reality yung mga sinasabi niya. Hindi lang to tungkol sa mga, ayan, mga chicks, mga lande, kundi may kapupulutan ng aral.
Bukas pa, bakit di pa ngayon? Bukas pa, dahil ang iyong swerte iyong pinagpapabukas. Kaya
Ayan, mga kamunggo, parang may mga gusto kong gawin pero parang ayaw mong gawin, tapos lagi mong pinagpapaliban, lagi mong sinasabi, bukas na lang, bukas na lang. Eh bakit hindi pa ngayon, di ba? Para sa isang bukas or another bukas, iba na naman yung mga nakalaan na gagawin mo. Ang sa atin kasi mga Pilipino mentality natin, sobrang ano eh, tamad yung isipan natin sa mga bagay-bagay. So, porkit alam natin na madali lang yung gagawin, ipagpapabukas mo. Yung pinagpapabukas-bukas mo, ayun, hindi na natuloy. Kaya ang nangyayari, walang nangyayari. Gets nyo?
Dito, takbo doon, takbo dito, takbo doon. Kaliwa't kanan, ika'y palingon-lingon. Takbo
Kaya yan, mga kamunggo, syempre, <clears throat> ang nilalaman po ng kanyang lyrics at ng title, takbo dito, takbo doon, means kahit saan ka pumunta, hindi mo pwedeng takbuhan yung problema mo. Yun. Parang ganun lang ang nakikita ko sa ano ng kanyang lyrics, yun, nilalaman. So, for me, syempre, kailangan kahit ano yung mga problemang nangyayari sa atin, yung mga pagsubok, kailangan lutasin, hindi kailangan takbuhan. Kasi pag nalutas yan, ibig sabihin, parang yung goal mo sa buhay is natakbuhan mo na siya kasi na-finish mo na. So, another goal in your life naman yung kasunod. So, yun. Para sa akin, masasabi ko sa lyrics na to is, song ni Decimal is very authentic. Bakit? Kasi totoong nangyayari sa buhay natin eh. So, hindi mo talaga pwedeng talikuran or takasan yung bawat araw na nangyayari sa buhay natin. So, kailangan natin embrace yan. At tsaka, more on, gusto ko rin yung mga gantong mga lyrics. Syempre, sa panahon natin ngayon kasi puro mga violence na, tapos mga pang sexy. Ako, hindi ko inaano na sexy sexy rap songs yung mga ano ko. Yun na kasi yung in ngayon. Pero syempre, ito yung listeners, mas okay din yung gantong lyrics. Syempre, ang marirate ko kay Decimal sa kanyang song is 7 to 8 kasi nagustuhan ko yung mga laman ng kanta niya, ayan, ng lyrics niya. So, para sa akin, it's very good dahil yung mga taong parang nalulugmok sa buhay, syempre, may inspired. Yun. So, big shout out, Decimal. Ayan, at follow and share niyo po ang kanyang kanta. Takbo dito, takbo doon. So, huwag niyo pong takbuhan ang ating mga problema. Embrace po natin yan. Parang pag-embrace niyo po sa akin. <laughs> Joke. Ayan, salamat po mga kamunggo at mag-ingat po kayo palagi at salamat sa suporta niyo. Love you from Hearty Tha Bomb. Peace, I'm out.